Ito na tayo sa third floor. Check po tayo. Yan. Okay. TV electric fan. Next. Check po tayo. Tarahan na lahat. Kailangan maging safety to. O oh, yun know? o. Oh. May klase ba ka? May klase kahapon. 3 o 7 3 o 7 no so ayan o kita 3 o 7 next 3 o 7 may nakasaksak okay close lahat check natin to Next. Ay, okay. lagi to ah. 307, 308 ah. So, okay ah. Wala. Check. Wala din. Check. Okay, next. mga libro dito mga libro nakasaksa wala uy lapis sayang yeah, sayang to lapis next natin buksan ng ilaw mahalap ka naman okay okay Okay, hanggang dito na lang guys. Dito na lang. Bye!